Guys, naglalatag na siya ng ano, ng tiles, flooring. Kami ngayon sa Tiaong Guiguinto. Ito naman ang lababo. Tapos lang niya. Ano, kahapon to, di ba? Yung tiniles ng kapatid ko, guys. Yan. Lababo. Basic sa kanya. Ngayon, tapos na yung lababo, yan yung sinusunod niya, yung ano, flooring. Yan. Yan yung size ng tiles. Yung ano niya, no, eh? Tiles ay ano niya? Support lang mga ka-idol. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa mga videos ko.